Sino ang kinainisan kong politiko? Bisit na bisit ako. Sinong crush ko ang naiuwi ko sa bahay?
Ah.
Naging bisita ah.
Huwag mo. Ah! Parehas tayo! Up here!
Ano? Kailan yung birthday ko?
Alis siya. Ay, alam ko yan.
<laughs> Nangungupia ka. <laughs>
Ano? Hindi mo siya ano. Tong-tong, ilang years na tayo nagsi-celebrate.
Ganito ka? Oh,
Tama ako?
mali.
Ay, <laughs> ano ba?
Cancer.
Ay, kaya pa, cancer ka sa M L.
Ay, cancer na pala eh.
Yan. Mali! Ano, maiiwan?
Tama yan! Losing maiwan!
Hindi.
Kakating kita dyan eh. Okay. Wag mo, iwan, iwan na lang yung utak. Uy, nangudgud ko na!
Hindi, hindi ko nakita.
Eh, grabe siya maggudgod. Ganito oh. Ganito, te. Tignan mo, te. Tignan mo yung kamay ko. Ganun, oh. Kaya,
Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog at another challenge na naman. So, ang mananalo dito, may pa-Gcash ako. Sa mananalo ah.
ay, sige, shit.
Pero hindi ko sasabihin kung magkano. Basta i-Gcash ko.
one hundred lang yun.
So,
Ay, mo, Jillian. Or fifty.
pero ang bawat
twenty talaga yan!
bawat tanong, kapag di nyo nasagot, syempre imumudmud ko kayo sa pulbos.
Ito, makatulog ako.
Ganon.
Ano?
Ang vlog na ito mga ka-Barbie ay Who Knows Me Better. At syempre, syempre better.
Ang arte mo, Dara.
So una, wala nang paligoy-ligoy na.
Hindi.
Oh!
<laughs>
Kailan yung birthday ko?
Alis siya. Ay, alam ko yan.
<laughs> Nangungupia ka.
Di mo alam. Di mo sinabi kong full.
Okay. Pakita na. June twenty-four, ikaw.
June twenty-four.
July twenty-four. So, <laughs> mali.
Ano? Hindi mo siya ano. Tong-tong, ilang years na tayo nagsi-celebrate.
Ganito ka.
Bakit?
Ganito ka.
Tama naman.
So, one point kay Jarel. Ju- June twenty-four.
Tama naman. Oh, mali lang spelling.
Next na, next.
Ah, sayang yung
Mali.
Di, ah.
paper.
Mali lang spelling.
Ano ba?
<laughs>
Next. Ano ang zodiac sign ko?
Zodiac. Ang ano mo, di ko alam yun.
So, ano? Surrender na?
Wait lang, iniisip ko, maghintay ka.
Feeling ko to.
Okay. Show! Virgo, tapos sa'yo, Capricorn.
Tapos Aquarius.
<laughs>
Tama ako?
Mali.
Ay, <laughs> ano ba?
Cancer.
Ay, kaya pa, cancer ka sa M L.
Ay, cancer na pala eh.
Yeah. Okay, next.
Ginawa na naman yung mukha ko, te.
Favorite color ng damit na gusto kong sinusuot. Lagi kong sinusuot. So, ilang point ka na? one point zero.
What?
Black? Black. Okay, tama.
Yeah!
two one. Favorite, ano, flavor ko ng ice cream. Ayan. Pakita mo. Sagot ni Jarel, vanilla. So, mali. <laughs> Uh, so, all two.
Tama ako?
Yan, all two na sila. All two na.
Kaya gaya ko ng favorite.
Next. Favorite color ko.
Ano mo?
Iba yung sinusuot. Ah. Anong favorite color ko?
Pink?
No. Mm.
Hindi ko lang. Ano? Ano?
<laughs> Sulat nyo na. Ano, oh? White. Mali. Ano sa'yo? Green, mali.
Yes.
Ang favorite color ko, ano, blue talaga. Pero ang ang komportable akong sinusuot,
Ay! Black.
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 Bakit mo favorite color ang blue?
Ang ganda, ang ganda sa mata. Dream destination ko. Na lagi kong binabanggit, ah, gusto ko mga, ano, makapag-tour dito pero wala akong pera. Isa lang, Jarel, slash mo yung isa. France. Mali, mali ka, Jillian. So, three, tama kay Jarel, Thailand. So, gusto ko talagang makapunta sa Thailand.
Ay, favorite ko to eh.
<laughs> Sabi ko, gusto kong, ayos ko. Okay, next. Unang pangalan ng pet ko. Yung sa aso. Okay. Show.
Pangatlo na yan!
Yugi, pangalawa. Oh, princess!
Ay, oo pala.
Tangig!
<laughs>
Tangig! Pangalawa si Yugi.
Kaya,
Si S K.
Oo pala yung...
Pangalawa si S K. Diba pangatlo si Yugi?
ayaw pala si S K walang buntot.
Oo.
Oo.
Yak! Pet niya din yung alam.
Ay, yung, yung yogi lang kasi yung pinapakain ko.
Oo, pinakain daw niya. Yung nagsuka-suka noon. Siya yun. No?
Sabi mo, naalala ko na ako.
Mm.
Ay, kinagat ka pala ni Yugi.
Yogi.
Oo. Okay, next. Biggest fear. Nabanggit ko sa vlog ko to.
Hindi ko matandaan
Nung, nung inatsit nyo.
Dalawa.
Ay, ilan na?
Dalawa.
Tatlo.
Ano sa'yo?
Ay, tatlo?
Ano yan?
Naiwan ng tao.
Mali! Ano maiiwan?
Tama yan! Losing maiwan!
Hindi!
Kakating kita dyan eh.
Ako nga eh.
Ah, tama. May mawawalang ano. Next. First adult job. Okay, saan ako nag-work na lang?
Pwede ba tong lugar?
O, lugar kat lugar or pangalan nung pinagtrabahuan. Okay, parehas na tama. City Mall Pampanga. Lo, Daong Pampanga.
Tama ako.
Next. Six, four. Next. Ano yung lagi kong iniinom kahit tanghali? <laughs> Ano?
Tanga.
Okay. Kape. Sa'yo. Hoy! <laughs> Unang sagot mo. Coke, tapos cold water.
Tanga, hindi yan umiinom ng cold water.
Tapos kape. Hindi ako masyado sarap lang.
Ano nahanap mo?
Kape, kape, kape.
Kahit mainit yung nagkakape yan, tanga.
So, seven, four. Bobo.
<laughs> Bobo talaga yan.
Aray ko.
Hindi ko niya kilala.
Okay. Middle name ko.
Nagago.
Alam ko yan. Nakatanga mo, hindi mo alam.
Ano full name mo?
<laughs> Hindi na.
Ah! Oo nga.
Okay, Pastor. Pastor ang middle name ko. Tama si Jarel. So, eight points kay Jarel.
Tanga!
Sa'yo?
Five.
Four. Four lang?
four.
Lagi ka pa sa Facebook niya.
Tama ko, pastor. Gago.
Hindi kasi siya na nagko-comment.
Ay, tama ako!
Hindi niya sinishare yung mga ano mo.
Tama ako!
Hindi na. Next. Shoe size.
Ngeta. fifty-eight. <laughs> Laki naman nun.
Gago.
<laughs>
Ano sa'yo?
forty-two.
Ang masyadong maliit.
Ang, ang liit naman ng thirty-seven!
Sa'yo? Ang sabi no, forty-five yung shoe size ko. Pero kapag ano,
Ay, nala ko na ah.
O, di slash forty-five.
mali na, mali na.
Mag iwan mo na lang yung utak. Uy, nangudgud ko na!
Hindi, hindi ko nakita.
Eh, grabe siya mag...
Ginagamit ko pang sulat.
Tangina mo.
At, or pangkain pala. Pangkain.
Uy, sabi mo bang same, same lang sila?
Hindi ko alam.
Tanga mo talaga.
Na ganyan akong karap kumakain, hindi yung nakikita. Hmm.
Right man.
Ano sa'yo?
Yeah.
Left. <laughs> Cheater ka talaga. Kanan. Mali.
Tanga! Love si kuya!
Left-handed ako, tang.
Ang tanga talaga dyan.
Ano ba, Jillian? Ang gulo. Next. Childhood best friend ko. Yung, yung kapag ano.
Kaya alam, anong alam namin dyan, wala pa kami na nun.
Who knows me better nga. <laughs> Oh, wala na. Mm. Sa'yo, pipilit niya.
Di ko alam spell, okay lang?
Oh.
Si Mark.
Oh, Ate Mira, so tama. Ilang points mo na?
Si Mark.
<laughs> Sinong Mark?
Sampu na ako! Puro pa lang si Jillian.
Ate Miros.
Okay.
Ang magulang ko.
Favorite na ano na ulam?
Ako, hindi adobo favorite niya. Sinigang. Hindi ko alam. <laughs> Ano favorite mo?
Ano, surrender na?
Titigan mo ako.
<laughs> Surrender na. Okay.
Lang. Wait lang.
Pipilit mo? Mali. Pakbet. Pakbet pa ang favorite.
Ay, oo pala ilalagay ko.
Gcash.
Allergy. Ano yung allergy? Allergy ko?
Anong allergy ko?
Kapag, kapag intinake ko yon, mangangati talaga ako.
Ay, yung saan ka nag-allergy? Saan ka?
Oo, saan ako nag-allergy?
Hindi ko alam i-spell na ng English.
Suka.
Oh, tama. So, okay. Sinong crush ko ang naiuwi ko sa bahay?
Ah.
Naging bisita ah.
Huwag mong, ah! Parehas tayo! Up here!
Ano? Sino ang kinainisan kong politiko? Bisit na bisit ako. Hmm.
Nalita nga kumakain pa ko. Hmm. Marvin. Eh, kakat mo to, baka mabash ka, mabash kami.
So, dyan nagtatapos ang aming Who Knows Me Better, mga ka-Barbie.
Pero sino talaga? Sino talaga ikaw?
Ayan.
Sarili mo? Sino talaga?
So, mukhang panalo.
Ako, syempre, Gcash.
Yan, so may GCash siya pag nagkapera na.
Uy, ako din nga. Wala, walang darating na pera.
So, dahil talo ka. Hmm. <laughs>
Pwede matulog.
So, thank you for watching, mga ka-Barbie. Don't forget to click subscribe and bell button para notified ka sa aking next vlog or sa aming next vlog. Bye!
Yay!
So, mga lasing na.